Ito po talaga ang bestseller namin, sir.
Sir, pinagloloko mo naman ako, sir eh.
Sir, ito talaga.
<laughs> Ginasgas na! Ginasgas na!
Ay, oo nga.
Sir!
Sir, magandang buhay, sir. Ito po, dito po tayo sa Pares Retiro.
Sir, okay lang po.
Meron ba tayong best in town?
Wait lang po, sir.
Pares.
Ikaw ba talaga nagbebenta dito?
Yes, sir.
Ano ba pangalan mo, sir?
Ako si Go.
<laughs>
Baba, <laughs> ako po si Go. Surfing. Go, first name ko.
Go.
Surfing ang apelyido ko po.
Ah, okay. Sige.
Yan, sir. Ito po.
Ah.
Pares Retiro, the best Pares in town, sir. Meron kami iba't ibang klaseng ano, pares.
Oo po.
Ito.
Ano ba ang specialty niyo dyan, boss?
Specialty namin, sir, itong ano, garlic rice lang.
<laughs> Bakit?
Ito, sir. Kasi yung garlic rice namin, ano, sir, eh, puro bawang lang siya, walang rice, ah. Mga dalawang piraso lang siguro yung ano, yung dalawang butil, oh.
Oo. Rice. Dalawang butil?
Tapos puro garlic siya.
Ah, okay. Oo. Anong, pag, kailangan ko ng may ulam, boss eh. Ano bang masarap na ulam, oh?
Ulam.
Ano, what's happening? Ano?
Inuulam po dito yung ano, saba ko, saba.
Pansit solo. Pansit solo.
Ito po saba.
Saba, sir, dessert po yan eh.
Yan,
Ano, nakalagay dessert oh.
Hindi, ito po ang ulam best sa ulam po ito, saba.
<laughs> Laki ng
Oo.
Sir, dessert na yan, ayan oh.
Oh.
Dessert.
Hindi, mali yan. Desert, ibig sabihin nasa desert kasi itong area na to. Mainit kasi. Ito po talaga ang bestseller namin, sir.
Sir, pinagloloko mo naman ako, sir eh.
Sir, ito talaga.
<laughs> Ginasgas na! Ginasgas na!
Ay, oo nga. Oh, sir, ang ano nyo, garlic rice.
Ang kailangan ko kasi kanin, tas may ulam.
Garlic rice, sir. Garlic rice.
Ito pwede ba to? Pwede.
Samahan nyo po ng saba.
Ito ba pwede ba to?
Ipagaluin nyo, mix nyo yung garlic rice ng saba.
Saglit lang sir, order nga ako. Bakit? Ito ba pwede ba to? Yung hugot silog?
Hugot silog eh. Pag may hugot silog ko eh. Ano lang to, sir? Hindi available to, sir. Ito, busog ka na o. Hindi ka nakakain. Busog silog na yan. Hindi ka nakakain. Sir, order din po ba kayo, sir?
<laughs>
Pares Lendon.
Okay. Bale, sir, ano ha?
Ah,
Bone marrow, sir. Buto.
sir, ayoko nun eh.
Ginigiling yung buto.
Dahil masyadong ano yan eh.
Ito, sir, oh. Daling ko, sir, ha?
Ano?
Ito, sir, oh. Yan, oh. Oh, oh. Yan, oh. Buto. Hindi, sir. Hindi naman paano naging mataba, sir.
May utak eh. Eh sir, kasi mataba ka na sir eh.
Paliwanag ko.
Tignan mo.
Paliwanag ko, sir.
Oh.
Ang paano naging mataba ang bone marrow,
Galing na ito.
Eh, ba't nandito itong mga to?
sir?
Sino ba to? Sino ba itong mga to?
Mga ano yan, taga-parking, taga-parking lang yan.
Bodyguard ko eh. Bodyguard ko yan. Bodyguard ko yan.
Ang bone marrow, sir, tandaan niyo, sir, ha?
Teka, maglilinis lang ako ng windshield.
Ang bone marrow, ang binibenta doon yung bone. Yung bone po ang kakainin nyo, hindi naman yung bone.
Ito.
Mali ka doon, mali ka doon.
Oh, sir, ginigiling yung bone, tapos yun ang gagawin yung ano.
Maglilinis lang ako ng ano ah. Maglilinis lang ako ng salamin.
Oo, sir.
<laughs> Wag na, hindi na sir. Hindi na.
Sir, yun po ang ano natin, sir, ha?
Sige. Sige, mag-iisip muna ako ng mga ano nyo kasi hindi ko pinaniniwalaan yung mga sinasabi mo.
Sige na, sir.
May 20 ka ba dyan?
Ngayon, ba't nangingi ka ng 20, sir?
Hindi ka naman.
Para kang ano ah.
Sir, nagtatanong nga 20. Buti nga 20 lang kinuha ko sa inyo, sir eh.
Puta.
Nagtanong ka na, sir.
Game mo na, sir.
Oh. Oh, ba't nandito?
Scratchan ko to. Scratchan ko to, sige. Oh.
Ba't yung anak mo nandun? Ba't sinasama mo sa mga ano?
Hindi, ano yan? Sa ibang kotse, rumaraket din yan.
Ah, sa ibang kotse ba?
Tagabutas ng mga gulong, ganun. Pag di nagbibigay. Kaya sir, magbigay na kayo.
Totoo ba yung nakalagay ito sa damit niya?
Hindi. Same. Yan, oo.
<laughs> Semi lang, semi.
Sexy sakto lang, oo.
<laughs>
Sexy sakto lang.
Ayaw natin na mapasobra eh.
Oo. Sige. Ano sir, di ka ba magbibigay? Scratch ako to.
Puta.
Scratch ako to ng kuko.
<laughs> Wag naman, sir.
Huwag na lang, scratch ako to.
Nakakaano naman yan.